Uh, magandang umaga po. Ang ating pong pag-aaral ngayon ay uh, hango po sa Marcos one, uh, thirty-two hanggang thirty-five po. Sa thirty-two po, uh, pagsapit ng gabi, pagkalubog ng araw, dinala ni kay Jesus ang lahat ng may sakit at mga sinapian ng demonyo. Sa thirty-three po, halos lahat ng mga taga roon ay nagkatipon sa harap ng bahay. Sa thirty-four, pinagaling ni Jesus ang maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman, pinalayas din niya ang mga demonyo at hindi niya hinayaan ang mga ito, sapagkat alam nila kung sino siya. thirty-five, madaling araw pa'y bumangon na si Jesus at nagpunta sa isang lugar na walang tao at doon siya nanalangin. Ang pagpapagaling po ni Jesus sa maraming tao ay uh, yun po yung isa sa mga dahilan kung bakit siya po ay nakilala, na kung saan siya talaga ay naging simple, hindi po siya nagmayabang, na kung saan ano, ano man yung kanyang ginawa, ay hindi po niya ipinagkalo sa mga tao, ay, ay hayag ang kanyang ginawa. Uh, ang, ang pangangaral ni Jesus sa Galilea, ito ay ang nangyari po sa pagpapagaling niya sa bahay ni Pedro, na kung saan si Jesus ay pumunta at nakita ang biyenan na may sakit at ito po ay kanyang pinagaling. Pagkatapos ng kanyang pagpapagamot ay pumunta sa siya sa Judea at sa ibang bayan upang ipangaral ang salita ng Diyos. At ito ang dahilan kung bakit siya bumaba sa lupa. Ang ayaw niyang ipagsigawan ng mga tao na ang tungkol sa kanyang pagpapagaling sapagkat siya ay simple, mapakumbaba at alam niya na siya ang Diyos. Mga dito po sa verse na to, na kung saan ang si Jesus Christ po ay uh, nagiging simple lamang, hinahayag niya ang kanyang pagpapakumbaba sa kanyang mga ginawa, na kung saan ang, ang mga tao ay napatunayan niya na siya ay Diyos at kaya niya magpagaling at magpaalayas ng mga demonyo. Kung saan po ayaw niyang ihayag na kung ano man yung kanyang mga ginawa sa, sa mga tao. Ito po ay ang pagpapatotoo na ang isang Diyos ay mapakumbaba, ang at si Jesus Christ po ay ang kanyang mga ginawa na hindi siya nagkuhan sa kanyang mga ginawa, kung sa ano man po, ano man yung kanyang ginawa, ay panatili siyang simple at uh, pagpakumbaba. Na kung saan po yung pagpapanalangin niya po, ang pagpapahingi niya ng ano sa Ama ay talagang ginawa niya po ito sa isang bagay na kung saan siya lang po ang ano, nanalangin at nagdasal sa Panginoon. Alam po natin na si Jesus Christ ay simple at mapakumbaba, kaya nawa bilang isang mananampalataya, gawin po natin simple at mapakumbaba ang ating mga buhay upang uh, tayo ay makasunod sa Panginoon. Ayun lang po, ako po si Christopher Ross ng uh, Tribes Bicol.